Great day, mga kaboses! Welcome sa Mga Kwento ni Pocholo, ang audiobook kung saan ang simpleng kwento ng ordinaryong Pilipino ay nagiging extraordinary sa puso ng bawat tagapakinig. Ako si The VoiceMaster at gaya ng lagi kong paalala, do not just be a voice, be a voice that matters. Kaya relax ka lang, makinig ng mabuti at sabay nating tuklasin ang lakas ng kwento at ang kapangyarihan ng iyong boses. Ito ang Galamay ng Alaala.
Nauunawaan niyo ba?
Sigaw ng bisor, malutong at matalim, animoy latigong bumibiyak sa katahimikan ng opisina. Nagkakatinginan ang mga ilustrador, nanginginig sa tensyon, walang umimik, aircon lang ang maririnig, humuhugong sa likod ng kaba. Pero nang mapako ang tingin ng bisor sa isang baguhan, mabilis nitong dinaklot ang stylus pen mula sa kamay ng ilustrador at agad nagdemo sa screen kung paanong dapat iguhit ang higanbana. Lahat ng mata dumako sa monitor.
Poesya!
Ani ng bisor habang ginuguhit ang pulang bulaklak.
Dapat damang-dama ng manonood ang emosyon sa hagod ng brush. Ang bulaklak dapat buhay na buhay. Naintindihan niyo ba talaga?
Ang totoo, halos wala na sa sarili ang buong grupo. Magtatatlong buwan na silang walang tulog, walang pahinga, puro deadline. Isang animated series para sa isang kilalang streaming platform sa Amerika. Final episode. Ibig sabihin, kailangang perpekto. Pero sa dami ng iniisip nila, pati ang isang bulaklak sa gilid ng frame ay naging sentro ng bangayan. Hindi nila maintindihan kung bakit kailangang bigyang buhay ang bulaklak na ilang segundo lang namang lilitaw sa eksena. Pero ganun talaga si Bisor. Lahat ng detalye, mahalaga. Isa sa mga ilustrador, napakaseryoso pa, pumunta sa iba't ibang flower shop para hanapin ang tunay na higanbana. Ayaw niya kasi sa reference lang mula Google. Gusto niya, totoo, malapitan, hawak, amoy, pakiramdam. Baka iyon ang gusto ring maramdaman ng bisor. Sa huli, naiguhit din nila ang bulaklak sa paraang nais nito. Tunay, masining, buhay. Habang kumakaway ang mga sinag ng araw mula sa bintana, napatingin siya sa kaklase't kaibigan. Nandoon si Jimmy, tahimik lang, pero may kakaiba. Parang hindi siya. Si Jimmy, pero hindi si Jimmy. Pagkatapos ng araw ng pagtatrabaho, lumabas siya ng gusali. Bit-bit ang tablet na parang extension na ng kamay niya.
Pumunta siya sa convenience store. Bumili ng sigarilyo. Sa gilid ng tindahan, sa piling ng iba pang trabahador, humithit siya. Sumasabay ang usok sa hiningang pagod. Maya-maya, lumapit ang bisor. Hindi na galit, hindi na singtulis ng stylus ang tingin. Para bang tao. Sinindihan niya ang yosi nito. Tapos, nagkwentuhan sila, hindi tungkol sa trabaho, tungkol sa kung ano-ano lang. Gaan ang simoy, tila walang pinanggalingang tensyon. Pero habang nag-uusap sila, napansin niya ulit ang kakaiba sa kilos ng kausap. Parang si Jimmy dati, nung bigla na lang itong naging ibang tao. Dati, sa U P pa siya nag-aaral ng Fine Arts, paupahan sa Daang Krus. Doon niya nakilala si Jimmy. Ika-anim na palapag ang tirahan nito, siya nasa ikalawa. Doon nagsimula ang lahat. Si Jimmy ang unang nagturo sa kanya ng mga pasikot-sikot ng mundo ng sining, mga artist na dapat kilalanin, mga prof na dapat iwasan, mga contest na pwedeng salihan, pati mga nude model at art installations. Nakilala niya ang art scene dahil kay Jimmy. Pero hindi ang koneksyon ni Jimmy ang tumatak sa kanya, kundi ang mismong pagkatao nito. Parang may misteryo. Minsan, parang hindi niya alam kung sino si Jimmy talaga. Isang araw, habang nagmemeryenda sila sa isang takoyaki stall sa Maginhawa, ikinuwento ni Jimmy ang tungkol sa isang mural. May pugita raw doon, pulang-pula.
Alam mo, kasama ko siyang nagpinta niyan.
Anito.
Alam mo ba kung anong ginagawa niya sa pugita?
Napakunot noo siya. Curious. Jimmy leaned closer.
Hinahayaan niyang gumapang sa katawan niya. Sabi niya, naramdaman niya yung maliliit na ngipin.
Tila biro, pero sinsero ang tono. Doon din niya nalaman, mahilig pala sa horoscope si Jimmy. Aquarius! Parang may koneksyon daw ang pugita sa kanya. Tila siya raw si Poseidon. Sa isip niya.
Ulol, Griego ka.
Pero napatawa rin siya. Kasi ganun si Jimmy. Baliw-baliw, pero may laman. Minsan sa pundahan habang umuulan, nakita niya ulit si Jimmy. May payong, may dilaw na bota, may kung anong kakaiba sa mukha nito. Parang si Jimmy, pero hindi siya. Tumalikod ito, pumasok sa eskinita. Wala nang lingon-lingon, pinilit niyang unawain. Baka nalulungkot lang, o baka may mas malalim. Naalala niya ang isang eksena. Nagpunta sila sa paresan sa may Quezon Avenue. Dinagsa ng alikabok. Puro construction worker ang kasama. Pero sabi ni Jimmy,
Ito ang pinakamasarap na pares sa buong Q C.
At totoo nga, malinamnam, malasa. Pero sa tono ng boses ni Jimmy, parang may nag-iba. May tono ng ibang lugar. Parang hindi na siya Jimmy mula sa Makati. Parang galing Timog. Isang beses, habang mag-isa siya sa paupahan, naalimpungatan siya. May amoy. Pamilyar. Amoy matandang may pomada. Hindi si Jimmy. Hindi rin ang cologne ni Jimmy. Pero parang galing sa isang alaala.
Baka may multo.
Biro ni Jimmy. Pero hindi siya natawa kasi ilang beses na niyang naamoy iyon. At minsan, naririnig pa niyang may sapatos na naglalakad sa sahig. Pero wala namang tao. Umalis si Jimmy. Baguio. Solo trip daw. Gusto raw niyang iguhit ang mga bulaklak sa Panagbenga. Natawa siya.
Para ka ng artifact sa museo. Di ka na lumalabas.
Tukso niya. Habang wala si Jimmy, naalala niya ang sinabi ng nude model.
Si Jimmy parang hindi mula sa panahong ito.
Gusto niya tuloy makita ang mga pinta nito, mula mural hanggang canvas. Isang gabi nanaginip siya. Nasa ilalim siya ng dagat, may mga isda, korales, liwanag, hanggang bigla nagdilim, isang pugita, malaki, itim, kumalat ang tinta. Lumapit ang mga galamay, binalot ang katawan niya, paa, binti, kamay, leeg. At naramdaman niyang hindi na siya makagalaw, hindi makasigaw, hindi makatakas.
May aswang sa baryo, may tikbalang sa gubat, may pusong nagmahal kahit walang sapat. May sundalong bayani na lumaban sa dilim, at batang nanaginip na siya'y magiging boses ng daigdig.
At diyan nagtatapos ang isa na namang kwento rito sa mga kwento ni Pocholo.
Sinulat ng
Ito si The VoiceMaster na nagpapaalala, voice is not just sound, it's power, it's purpose.
pahina ay tula ng ating.
Hanggang sa susunod pang mga kwento, kaboses.
Ito ang mga kwento ni Pocholo, kasaysayan ng puso ng Pilipinong totoo. Mga luhat, halakhak na hinabi sa tinta ng magigiting na utak, hindi lang pantasya. Mga kwento ng bayan, muling binigyang buhay ni Pocholo.